Hello mga mare, mga pare. Ito po ang Angel ng Isla. Puno po tayo ngayon. At dito po tayo sa Isla Restaurant. Samahan niyo ko. Ano pong pangalan natin?
Johnny Riguera Ribadelo.
Oh, si Kuya Johnny. Kumusta po kayo?
Mabuti naman.
Ako po ang Angel ng Isla. Say hi to our mga mare, mga pare naman po. Yeah. Meron palang magic si Kuya Sunny. Okay. Okay, sige po.
Oh, ito. Tapos, lalagay ko dito sa kamay. Lalagay ko sa kamay dito, ha. Okay, lagay ko dyan.
Ah, <laughs> wow. Meron pala siyang magic. Nawala nga. Oh! <laughs> Amazing! Ako naman, may magic din ako sa'yo, Kuya.
Ano?
Oh, eto naman, ang $50 na gift certificate mula sa Isla Restaurant.
Oh, sige. Ito ko natin.
Yeah. <laughs>
Ay, salamat naman.
Dito po sa Isla Restaurant, we want our customer ay laging happy. Kaya eto po ang blessing na mula sa Isla Restaurant.
Oh my God, I thought it was a joke.
<laughs> Yan. Yan po. Ano po ba ang nai-order po natin dito sa Isla Restaurant? Meron po kayong favorite?
Ay, nako, lahat.
Lahat.
Lahat. Lahat.
Lahat po. Hello mga mare, mga pare. Ito po ang Angel ng Isla at kasama ko ngayon si Tita.
Mirna.
Si Tita Mirna. Alam niyo po ba si Tita Mirna, way back pa nung nasa 422 tayo, San Mateo Avenue, dun sa maliit na isla, sila na po ang ating customer. Na, di ba?
Yeah. And my granddaughter is the Isla baby because we were going there when she was still a baby.
Oo. Isla baby. Marami po tayong mga Isla babies. Eh, ngayon po siguro mag-grown ups na sila.
Yung aking apo na ano, nung bininyagan, sa San Bruno kami kumain.
<laughs> Marami pong salamat. At bakit po sa Isla?
Sapagkat masarap ang pagkain, mababait pa lahat ng tao.
Oo.
<laughs>
Oh, magaling ang service.
Kaya enjoy na enjoy kami pag kumakain dito. Busog na busog.
Ano po ang paborito natin dito sa Isla, Tita?
Adobong pusit, paborito ng aking apo.
Tita Pusi? Ah, okay.
Siya crispy binagoongan, crispy pata, napakadami, walang ano eh.
Oh, wow. Opo. Oh. <laughs> Eh, dito po sa Isla Restaurant, eh, marami po tayong choices. Ayan, we have the tinola, yung tinola natin, pansit bihon, yan, ginataang greens kalabasa. Marami tayong mga signature dishes.
Yes.
At bilang pasasalamat po, Tita, so, at ang ating blessings na mula sa Isla Restaurant, ito po ang ating $50 na gift certificate mula sa Isla Restaurant.
Wow! Thank you. Thank you very much. Happy birthday din sa akin.
Yes!
<laughs>
Oh, happy birthday po. Kailan po?
Namin yung birthday niya eh. Post-celebration for her.
Oh, dito po sa Isla Restaurant, Tita, meron po tayong 15 days before at 15 days after your birthday celebration.
Oh. Oh, yeah. Oh, yeah.
May libre po yon na merong free bihon, palabok.
Oh, ito nga yun yung ano nila.
Naka-avail po kayo?
Yeah, yes.
Oh, yeah.
Thank you very much. Thank you very much.
Yay! Yeah.
Thank you very much.
Yes. Opo. And take advantage of our anniversary dito sa Isla Restaurant. So aside from mga special deals natin, take advantage po itong anniversary. Pag naka 6 stamps po tayo, meron po tayong $100 na gift certificate mula sa Isla Restaurant. Mga mare, mga pare, bisitahan niyo po kami dito po sa 5720 Mowry School Road, Newark, California at sa 448 San Mateo Avenue, San Bruno, California. MyIslaRestaurant.com, Isla Filipino Restaurant, Facebook, Instagram, and YouTube. At ang ating Isla Grand na malapit nang mag-o-open, 12 minutes away from Concord. Yeah, Isla Pleasant Hill po yon sa Contra Costa Boulevard, 548 Contra Costa Boulevard, Pleasant Hill.
Oh, wow. Yeah.
So, yes.
Wow. Oh, I can recommend it.
Abangan po natin yon. So, hanggang sa muli po dito po sa TouristFoodDestination, AbeManyamanKeni!
Manyaman, Kenny.
<laughs>